Konnichiwa guys, and konnichiwa din from ating Papa Nox na sobrang yummy at sa ating mga bebe. So uh, guys, kung mahilig kayong magala katulad namin pero sawa na kayo sa mga amusement park na sobrang madadaming tao like Disneyland or Disney Sea or mga Universal Studio, pero still gusto nyo pa rin gumala at mag-enjoy kasama yung pamilya, baka magustuhan nyo itong pinuntahan namin. Dahil mahilig kami ng mga bata sa mga dolphin at the same time sa mga animals, pupunta tayo dito sa may dolphin show na malapit lang din sa amin na kayang biyahiin. Ang maganda pa dito guys is mas mura yung kanilang entrance fee pero sobrang worth it yung pagpunta ninyo. Ang kanilang entrance fee dito is two thousand four hundred yen, tapos may less pa siya ng two hundred yen kapag sa online kayo bumili or through app nila. So ayan, kung makikita nyo guys, ayan lang yung dolphin, halos abot kamay nyo lang talaga sila. So kaya ako nasabing mura siya guys kasi sa mga ibang dolphin show or ibang water amusement park na napuntahan namin is nagre-range yung kanilang entrance doon from three thousand yen. Tapos makikita mo yung mga dolphin show sa malayuan pa talaga or kasama na yung crowd or maraming tao.
Yung experience kasi namin dito, halos abot kamay mo na yung dolphin, pero syempre bawal siyang hawakan dahil sensitive. At the same time, syempre may rules na kailangan sundin. So nandito na kami, nagpe-prepare na kami or nagwe-waiting na kami para sa kanilang show or dolphin show at iba pang animals. So while waiting, pwede kang kumain dito. May mga designated na mga nagbebenta dito ng mga snacks, ice cream, french fries, katulad ng binili ni, ni Papa Nox. At pwede namang kumain din dito sa kanilang mga waiting area or sa mismong harapan kung saan mag-show yung mga dolphin.
So ayun na nga, while waiting tayo na mag-start yung show, kinain na namin yung mga pinamili ni Papa Nox na snacks. Itadakimasu. Thank you Lord for the food. At unti-unti na nga nag-start yung show. So nagpaumpisang magpakita ng tricks yung kanilang sea lion. Itong sea lion na daw na to, ito yung pinakamalaking sea lion dito sa lugar na to. And kasunod naman ng sea lion is yung kanilang seal na nagpapakita din ng tricks kahit sobrang laki niya, kaya niyang maglakad dito sa arena gamit yung kanyang dalawang kamay ba ang tawag yan guys. At ayun na nga, kahit sobrang laki niya, sobrang cute niya tingnan sa mga tricks na pinapagawa or ginagawa niya. At syempre, nandito na rin yung pinaka-star ng show at ang pinakahihintay ng lahat, ang dolphin. So ayan na yung dolphin, nagpapakita na, na siya ng trick kasama din yung kanyang trainer. Yung mga gantong activity kasi is very relaxing lang siya. At the same time is nakakapag-bonding kayo or magkakasama pa rin kayong pamilya na nag-e-enjoy. Bukod sa smartest animals ang mga dolphin, ang nakakatuwa pa sila sa kanila is napaka-cute nila and napaka-galing nila makipag-communicate sa mga taong nanonood sa kanila. At ayan na nga, pinakita na niya yung kanyang pinaka tallest final jump para sa show na to. And dito naman sa indoor guys is pwede kayong mamingwit. Provided na rin yan dito sa park na to, yung mga pamang- pamingwit na nakikita nyo sa video na to.
So ayan na nga, meron pang other activities dito na indoor. Ang maganda lang pag indoor is kapag umuulan sa labas or masyadong mainit, pwede kayong umikot-ikot sa indoor. Meron din sila ditong fish feeding. Medyo magalaw nga lang yung barko kanina or yung location. Pero one hundred yan siya, tapos may lalabas na na fish pellet na ayun yung pwede mong ipakain sa mga isda na naandito. And after naman dyan guys is yung pinakagusto nila Aki-kun at ni Ayumi-chan yung playing with the fish. Maglilinis ka lang muna ng paa mo or maghuhugas bago ka pumasok dun sa mga isda. Pwede mo silang hawak-hawakan, pwede mo silang habul-habulin, and pwede kang makipaglaro sa kanila. So hindi kami nakapagdala ng pamalit dahil hindi namin alam na may ganito palang activity na pwedeng gawin dito. Kaya tinanggal na lang namin yung mga shorts ng mga bata para hindi sila mabasa. And sa katabi naman nung playing with the fish is may mga nag-show again ng mga dolphin. So ayan, vinidyohan siya ni Papa and more than one yung, yung dolphin na nagpapakita ng tricks dito. And nung pinakalas na tricks is kasama na niya yung kanyang trainer na lumalangoy at buhat-buhat na niya. And syempre, papakita naman na naman yung kanyang tallest final jump. And, and ayan na nga, pag-uwi, kinuha din namin yung na-develop na picture kanina nung nagpunta kami or nung pumasok kami sa entrance. two thousand two hundred yen siya. Kinuha namin siya for remembrance. Another indoor na pwedeng paglaruan ng mga bata is yung kanilang sand. So yung sand na yan is pwede mo, pwede mo na rin paglaruan at kasama na rin yan sa entrance. Tas meron din sila dito yung mga balls or yung mga parang mga nakikita sa mall na mga indoor na playground. Kasama na rin yan sa entrance na binayaran. One to sawa na dyan pwedeng maglaro, magtatatakbo at magtatatalon yung inyong mga anak dahil kasama na nga din yun sa inyong entrance na paulit-ulit kong sinasabi. So ayan, nagtatatalon dyan si Aki-kun and meron pa sila ditong mga pa-costume. Yung pa-costume na yun is kasama na rin sa binayaran at pwede mo din siyang kunan ng picture dahil ito nga is malapit sa mga fish port, ayun yung costume na available. At syempre, ang daming energy na nilabas ng mga bata, binilhan natin sila ng drinks at syempre, hindi mawawalan si Papa Nox. Binilhan ko din siya ng ice cold coffee. So ito pala yung entrance guys, hindi ko kasi napakita kanina. And ito yung view sa port na to or dito sa sa amusement na to. And ayun na nga si Papa Nox, paglabas namin, nagbayad muna kami ng parking fee na worth five hundred yen. So sa mga sawa na nga sa mga lalaking park at maraming tao, pwede niyong puntahan yung mga gantong klase ng lugar na pwede pa rin mag-enjoy. Hindi lang yung inyong mga anak or hindi lang ang mga bata, kundi pati tayong <laughs> mga matatanda. So ayan naman yung view palabas. And bago kami umuwi is nagmerienda or kumain muna kami. So yun lang ang ating vlog for today. Salamat sa panonood. Matane!